Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Long time no see, guys. So ngayon nag-upload tayo ng video. Ito pong video nito ay papunta po tayo ng Dapitan, no? Sa ating main office. Sa Rizal Shrine, Dapitan City, Zamboanga del Norte. So dito guys, ang nangyayari dito ay medyo delayed ang flight namin gawa ng hindi maganda yung panahon. So habang naghihintay ng flight, no, nakatingin ako sa paligid kung meron tayong mga kasamahan, no, na taga Kingdom of God. So meron tayong nakita si Ma'am Love to. Siya po yung naka-assign sa Muntinlupa. Hindi po yung babae na nakita nyo dun sa picture ay sa video na naka-yellow ha. Hindi po yun. Nagkataon lang na siya yung na-capture ng ating camera. So dito guys, talagang naghihintay kami ng ano, delayed talaga po yung flight namin. So ngayon nasa ano na tayo, nasa airplane na tayo. So dahil konti lang ang pasahero, so nabigyan tayo ng pagkakataon na makaupo sa gilid ng bintana dahil wala naman tayong mga katabi. So nasa gilid po ako ng bintana kahit na ang upuan ko dapat ay nasa gitna. So pwede ako sa gilid dahil wala naman nakaupo doon at pwede naman daw umupo. So alam naman natin na hindi lahat talaga ng tao ay nakasakay na ng airplane. So sa mga hindi nakasakay ng airplane, ganito po kaliit lang yung espasyo sa loob guys. Pero kasya ang medyo marami ding pasahero ang kasya nito dahil nakaupo lang naman sa loob. So ako guys, mas prefer ko talagang nakaupo sa gilid ng bintana dahil kapag paglipad ng airplane, <laughs> gusto ko makita yung nasa baba na paliit ng paliit po yung mga bahay kasi ito po ay nasa Manila po tayo, no? NCR. So paglipad ng airplane, makita natin yung paligid na grabe yung squatters area, dikit-dikit talaga yung bahay. So paliit ng paliit, medyo kinakabahan ako pero nag-i-enjoy ako sa tanawin sa baba. Kasi yun nga, minsan lang tayo nakakasakay ng airplane. So sa mga hindi nakasakay ng airplane dyan, <laughs> manood na lang po kayo. At kabahan na rin. <laughs> Joke lang. So ito na, nasa runway na tayo. Malapit na talagang <laughs> lumipad tong sinasakyan natin. So mga isang oras tayong nasa himpapawid, no? So sabi nga nila kapag nasa himpapawid ka ay parang ang kalahating paa mo ay nasa, sabi nila nasa hukay. Pero pray lang tayo na safe ang ating pagbiyahe gawa ng maulap at masama ang panahon. So asahan na natin may turbulence. So hopefully maayos naman ang ating paglalakbay, no? At makapunta na talaga tayo sa ating destinasyon, sa ating main office. So nawa gabayan ako ni Mahal na Haring Filemon Ondoc Bonanza sa ating biyahe.
Alam nyo guys, may kwento ko lang guys, no. Pahinto-hinto talaga kami dito guys. Alam mo yung naghihintay pa talaga sila ng, may announcement dyan eh. Naghihintay sila ng go signal. Kaya imbis na lilipad na kami, stop na naman, pahinto-hinto. Siguro nga dahil tinitingnan din ang runway, no. Kasi nga, delayed nga ang flight namin talaga eh. Dahil may mga chine-check pa sila. Pero heto na, go na talaga tayo, no? Lilipad na talaga tayo. So, yun nga sabi ko sa mga hindi nakanood ng or nakasakay ng airplane. Ito <laughs> yung pinakaabang ko, yung alam mo yung parang hinihila yung bituka mo. Parang sa Bisaya pa hijab ba. Mura parang akong nalulula. Ayan. Ganyan yung gusto kong makita pag nasa taas na. Yung Manila, yung sobrang dikit-dikit yung mga bahay. Tapos paliit yan ng paliit hanggang sa, yun na, nasa himpapawid na tayo. Then off na natin yung cellphone. God bless and mabuhay!